Sinisisi ng grupong InfraWatch ang umano'y mababang railing ng Skyway sa paulit-ulit na mga aksidenteng naitatala rito. Pero giit ng pamunuan ng Skyway, human error at hindi mga barrier ang kadalasang sanhi ng aksidente. Nagbabalik si Oscar Oida.
Sa paulit-ulit na aksidente sa Skyway, muling nabuhay ang panukala ng Infrastructure Integrity Watchdog o InfraWatch.
Yung driver. Metal plus four, kaya nagiging ano siya. Ito yung Skyway, yan, that's under the now.
Silipin ang taas ng railing at bakit may nalalaglag sa Skyway.
That's forty-two to forty-four inches. Yung safety barrier nila, that's just about the height of the wheel or the tires of the big trucks and buses. Siyempre, simple physics, di ba? If the height of the vehicle is more than double than the height of your safety barrier, di ba? When there's a force that would push them there, uh, sigurado mahuhulog yun, no?
Nito kasing Sabado ng gabi, isa na namang sport utility vehicle ang nahulog sa Skyway.
Yung, yung ano mo yung kan kanina, yung kung saan nangyari.
Pa-northbound daw ang Mitsubishi Montero Sport nang mawalan ng kontrol ang driver at mahulog. Ligtas naman daw ang driver na si Muhammad Yunus na isinugod sa ospital.
Dito, dito na
Base sa inisyal na investigasyon ng H P G, may kabilisan daw ang takbo ng sasakyan. Pero ayon sa InfraWatch, hindi naman isyu ang bilis, kundi ang barrier. Ang concrete reinforcement ng Skyway may taas lamang daw na twenty-four inches. Dapat daw sana at least one meter o forty-four inches at may guardrails na at least five hundred millimeters.
one point five meters is five feet. Safe.
Pero sabi ng Skyway,
yung dead load mo on the structure will have to be redesigned. Kasi mahaba yan eh. Di ba mo, dadagdagan mo na isang metro yung sabi mo, yung railings.
hindi rin daw tamang isisi ang aksidente sa barrier lang.
Sabi nga, one accident is too many for us actually. Sana yung ganon. It's not as frequent as you wish. I mean, as you, uh, as you look at it, uh, may mga talagang pasaway paminsan-minsan na mga drivers eh.
Sabi rin ng isang road safety advocate, kung meron dapat pag-aralan at baguhin, yun ang behavior ng mga motorista.
You focus at what uh, the drivers are do- doing. Why the why why do they consistently do it?
Sa tala ng G M A News, may limang sasakyan na ang naitatalang nahulog mula sa Skyway. Bukod pa yan, ang ilang naaksidente at muntikan ding malaglag. Oscar Oida, G M A News.